Okay, so libreng tanglad. Alugbati. Dito lang ako nangunguha guys. Ng malunggay. Dati nga may okra dito, ngayon wala na. Yan mga talong, soon to be aani, aah, aanihin ng kapitbahay, hindi na nagtanim. <laughs> Wala ka ng sili, tine. Ayun na, nagsisimula na magbunga ng talong. Oh.
Wow!
Nagsisimula. Hmm, taba ng ore. May oregano ka pala dito.
Ito, maganda ba to? I-trim, i-ano ko na lang.
Wala ka na palang sili, tine. Ang hardin ni Nene Be. Ang nagtanim. Ang aani. <laughs>
Ang nagtanim mga ani.
Ah, di ba? Tumawa siya, sabi niya, totoo.